Bumalik ka na, Arman, sa Maynila. May magandang kapalaran na naghihintay sa'yo ron. Anong mapapala mo sa aming mag-ama? Tama na yung nagkakilala tayo ng sandali at magkakahiwalay na rin ng madali. Joan, isasama kita. Isasama ko kayo ni Mang Berting sa amin. Niyapos niya ng mahigpit si Joan. Mahal kita. Tanggapin mo ang pagtatapat ko sa'yo. Arman, itinulak niya ng malakas ang lalaking isinisigaw naman ng puso niyang mapalapit. Maniwala ka, hindi ako nagsisinungaling ngayon, gaya ng inaakala mong pwede kong gawin. Hindi ako nababagay sa'yo. Mayaman ka. Mahirap lang ako. At sabihin man tama itong nararamdaman natin sa isa't isa, magmumukha pa rin akong kawawa sa tabi mo kapag nagkatuluyan tayo. Humakbang ng isa si Arman. Sa sinabi mo yan ay para na rin inamin mong mahal mo nga ako. Napalunok si Joan. May nagbabantang pait ang sinusupil niyang bibig sa kanyang lalamunan. Oo, yun ang nais mong marinig sa akin. Oo, mahal na rin kita. Isang pagmamahal na sa ngayon pa lang ay nakikita ko nang mamamatay. Joan, niyapos lalo ni Arman si Joan. Ano ba ang sinasabi mo? Bitawan mo ko. Tama na. Napahikbi ng tuluyan si Joan. Tumatangis siyang takip ng dalawang palad ang kanyang mukha. Nalaglag ang kanyang mga kamay ang mga damit na kinuha sa sampayan. Hindi malaman ni Arman ang kanyang gagawin. Pinahupa niya ang balasik ng kanyang damdamin. Napapikit siya at bumuntong hininga. Umiling-iling si Joan. Arman, Joan, Joan, mahal kita. Paniwalaan mo ako. Nagangat ng luha ang mukha si Joan kay Arman. Hindi na siya nakapagpigil. Yumapo siya ng mahigpit kay Arman. At ang tunog ng kanyang pagtangis ay naging isang tunog ng pangamba. Nakatikom sa dibdib ang takot na maaaring hindi magkaroon ng katuparan ang nagaganap sa kanilang pagkakaunawaan, na magiging isang saglit lang ang kaligayahan nila ni Arman. Arman, pinakaiibig kita, pero hindi ko magagawang sumama sa iyo. Hindi kami makakasama sa iyo ni Tatang. Nakasanayan na namin ang buhay dito. Sige, hindi kita pipilitin na sumama sa akin sa pagbabalik ko. Dadalawin kita rito palagi. Walang makikipigil sa akin sa gagawin kong iyon. Tama, kapwa pa natin mapag-aaralan ang ating mga damdamin kung isasantabi muna natin ang relasyon natin bilang magnobyo. Isang sandali ring napasuko sa pag-iyak si Joan sa dibdib ni Arman. Tikom sa kanyang bibig ang panyolito ni Arman. Ang maginhawang haplos ng binata sa kanyang likuran ay nagbibigay ng tibay at lakas sa kanyang panlulumo. Umangat ang luha ang mukha ni Joan sa dibdib ng lalaki. Ang higpit ng hawak niya sa kwelyo ng polo ni Arman na hindi kita maaaring maging nobyo. Maraming komplikasyon ang pangyayari sa pagitan natin. Guguluhin tayo ni Roming. Alam ko na ang gagawin niya. Nararamdaman ko na noon pang una kayong magpanagpo. At alam mo ba kung ano talaga ang kondisyon namin dito? Kung bakit kami napadpad dito? Kung bakit nagtatakbo kami ni Tatang kanina nang malamang may paparating na pulis. Arman, isang pugante si Tatang. Humagulhol ng iyak si Joan.
Napakunot noo si Arman. Ang mga mata niya nataranta sa nakitang pamimighati ng kanyang pinakamamahal. Nakapatay si Tatang. Napatay niya ang isang gwardiya noong magkaroon ng welga sa pabrikang pinagtatrabahuhan ni Kuya Luis sa Maynila. Hindi niya sinasadya iyon. Binaril si Kuya. Hindi nakapagpigil si Tatang. Inundayan niya ng saksak ang gwardiya. Naidiin sa kaso si Tatang. Ilang buwan lang siyang nakulong nang bigla siyang tumakas. Arman, nakikita mo ba ang klase ng kapalaran na tinatahak naming mag-ama? Tago kami ng tago. Anong klaseng buhay ang mabibigay ko sa'yo? Hahamakin lang ako ng angkan mo kapag nagkataon. Ipinangako ko sa aking sarili na hindi ako iibig kay Ruming alang-alang sa aking tatang. Pero hindi ko akalain na hindi na ako makakatupad sa aking pangako nang dumating ka sa buhay ko. Joan, Arman, ang higpit-higpit ng kanilang pagkakayapos, parang iyon na lamang ang natatanging pagyayapos na maaaring bumuklod pa sa kanila. Punong-puno ng pagmamahal ang kanilang mga puso, ngunit nabalot din ng mga pusong iyon ng isang napakalaking pangamba na maaaring hindi na nila makayanang paglabanan. Sa simula pa lamang ng kanilang pagninig ay nadarama na nila ang wakas. Joan. Napabitiw si Joan kay Arman. Nakita ni Arman na bumungad sa pintuan ng kubo si Redentor at si Mang Berting. Ngunit ang tawag sa pangalan ni Joan ay nagmula sa kabilang dako, roon sa bungad ng bakuran ng kanilang kubo. Si Ruming, andali siyang nakilala ni Redentor. Lumapit ito sa pinsan niyang si Arman. Kuya Arman, siya ang nagtip sa amin kung paano ka namin matitrace. Namula ang mukha ni Arman sa galit. Timping-timpi pa rin ang sarili. Matalim ang titig at timbagang tumingin naman si Ruming kina Joan at Arman. Marahas siyang lumapit sa dalawa. Mabilis na namagitan si Joan sa dalawang lalaki. Huwag, Ruming, kung ano man ang nasa isip mo, wala kang karapatang magalit. Tuluyan na bang binilog ng lalaking ito ang ulo mo? Salawahan ka, ako ang nobyo mo. Ruming, tinamaan ng sumagasa rin si Mang Berting sa nagaganap na komprontasyon. Huwag ka ngang manggulo dito. Uy, nagkampihan ang mag-ama. Ano, sasabihin niyo sa akin hindi ako nababagay kay Joan? Oo, dahil nasilaw na kayo ng kayamanan ni Arman na yan. Makakamal ninyo ang kayamanan niya. Inundayan kaagad ng suntok ni Mang Berting si Ruming. Bumagsak ito sa lupa. Tang, ang lakas ng sigaw ni Joan. Kalinsabay niyo ng pag-awat niya kay Arman na mainit na rin kay Ruming. Tinuro pang lalo ni Mang Berting si Ruming. Lumayas ka rito. Namuho ka. Bata ka tuluyan kitang ng di oras. Mahilo-hilo si Ruming nang tumindig. Matagal na akong napipeste sa'yo, matanda ka. Wala kang utang na loob sa lahat ng naitulong ko sa'yo. Magsama-sama na kayong lahat. Marahas na tumakbo palayo si Ruming. Ruming, may pagsusumamo ang basag na tinig ni Joan. Biglang sinaklot ng takot ang dibdib niya sa paglayong iyon ni Ruming. Gaya rin ng pamumutla ni Mang Berting, halatang halata ni Arman at ni Redentor na nagsisisi si Mang Berting sa nagawa niya kay Ruming. Mabilis na pumasok ng kabahayan si Mang Berting.
Paano na ngayon, Joan? Ano ang gagawin natin? Tiyak na isusuplong ako ni Roming. Kailangan umalis na tayo sa lugar na ito, Tatang. Nung nagawa niyang pangahasa ng kaso ni Arman, hindi nga malayo na isusumbong ka niya sa mga alagad ng batas. Dali ka, mag-impake ka lang ng ilang gamit. Kailangan makaalis tayo agad. Sandali ho. Pag-usapan natin ang lahat. Sawata ni Arman. Hindi na siya dinig ng mag-ama. Naguhon na ang mga ito sa patungo sa silid tulugan. Umiiyak si Joan habang nagmamadali sa pagsilid ng kanilang mga damit at ilang gamit sa isang maleta. Tutulungan ko kayo, Joan. Ang mabuti pa ay doon na muna kayo sa amin. Hindi mo naiintindihan ang sinasabi mo, Arman. Delikadong madamay ka pa sa problema naming mag-ama. Joan, tama na yan. Dalian mo na. Binalingan ni Arman si Mang Berting na abala naman sa paghanap ng isang drawer. Makinig ho kayo sa akin. Pumayag na kayo sa panukala ko. Kahit pansamantala lang, doon muna kayo sa bahay ni Papa. Matutulungan pa niya kayo. Marami siyang kakilalang abogado. Kung talagang wala kayong kasalanan, bakit kayo matatakot? Amang sa katulad naming mahirap, madaling balingan ng takot. Mahirap hanapin ang hustisya. Magtsatsaga na lang ako sa pagtatago. Sumabad sa usapan si Redentor na naroon sa may pintuan. Arman, tara na. Kung ayaw nila, hayaan mo na. Hindi nga pwede. Hindi ko maaaring pabayaan ang mga taong nakatulong sa akin. Umalis ka na, Arman. Utang na loob. Umalis ka na. Halos dunghalin ni Joanne si Arman. Itinulak pa niya ito palabas ng pintuan. Hinablot ni Arman ng marahas sa isang bisig ang babae. Joanne, sa ayaw mo't sa gusto mo, isasama ko kayo ngayon din. Bitawan mo ako. Ano bang kahibangan niyang sinasabi mo? Hibang na kung hibang. Basta't ang alam ko'y damdamin ko ang nakikiusap ngayon sa'yo dahil mahal kita, Joanne. Napatanga si Joanne. Hindi mapirme ang luha niyang mga mata sa pagtingin kay Arman. Nakikita niya ang isang kakaibang katatagan sa itsura nito. Higit pa niyang nadarama sa ngayon ang katapatan ng pagtingin nito sa kanya, na hindi na siya makapagbigkas ng anumang pagtutol, na hindi na siya makagalaw sa mahigpit nitong pagkakahawak sa bisig niya. Maging si Mang Berting ay namangha sa kadakilaang ipinakikita ni Arman. Dahan-dahan siyang napatindig sa kanyang ginagawa. Pagsuko na ang nararamdaman niya sa mga sandaling iyon. Pinigil pa niya ang kanyang emosyon bago nagsalita muli kay Arman. Amang sige, pumapayag na kami. Sa pagbaling ng tingin ni Arman kay Mang Berting ay marahan na ring lumuwang ang pagkakahawak niya kay Joanne. Hindi ko malaman kung paano kita pasasalamatan, iho. Namumula ang mga mata ni Mang Berting. Ang totoo, pag-alis namin dito, hindi ko na alam kung saan kami tutungo ng anak ko. Mang Berting, hayaan niyo lang ho ako makaganti sa inyo. Wala na ho tayong maililihim sa isa't isa. Sa mga ganitong pagkakataon, kinakailangan na lang ay magtulungan tayo. Marahang tumango si Mang Berting. Hindi na nagsalita pa si Arman. Siya na mismo ang nag-umpisang ipagpatuloy ang pag-iimpake ng mga gamit ni Joanne at Mang Berting. Inutusan niya si Redentor na ihanda na kaagad ang dala nitong kotse at nang makapagkarga na sila ng ibang gamit. Halos napuno nila ang likod ng kotse ni Redentor.
Wala namang maiangal ang pinsan dahil ang nadarama pa rin nito ay ang kaligayahan na muli niyang natagpuan si Arman. Sakmal ng kaba ang kanilang dibdib habang daan, halos bumaluktot na sa pagkakaupo si Mang Berting sa may likuran. Pinabilisan naman nang husto ni Redentor ang pagpapatakbo ng sasakyan kahit na malubak pa sila. Sumasalimbayan sa isip ni Joan ang bilis ng mga pangyayari. Parang hindi siya makapaniwala na narito na sila sa pagkukupkop ng isang lalaking biglang dumating sa buhay nila at biglang nagbigay liwanag sa kanilang naninimdim na pag-asa. Paminsan-minsan ay sinusuplyapan siya ni Arman sa may front mirror. Nadarama ni Joan na gustong lumipat ni Arman ng upo sa backseat para magkatabi sila. Hindi napapalis ang matamis na ngiti ng lalaki para sa kanya. Bagay na higit na nagpapaginhawa sa kanyang pag-aalala. Tiyak na nga nila ang kanilang seguridad sa mga sandaling iyon. Si Mang Berting ay naglilikot ang pag-aalala sa mga naiwanan niyang mga pananim, ang kanyang mga kambing at ang maginhawang katahimikan ng bukal na iyon kung saan kahit ilang buwan lang ay pinayapa silang mag-ama sa kanilang pagtatago. Ang lahat ay malaki na lamang alaala para sa kanila ni Joan.